So, magpapakain po tayo ng pusa at night. Hanap tayo ng mga miming sa labas, pakakainin po natin. Pinapakain ko sila twice a day, morning at saka evening. So, we'll see kung makita natin sila ngayong gabi. Dito pa yung dalawa, si Kambal. Hi, Kambal! Hey! Hi, Kambal! Hey! Come here. Pakainin ko kayo. Come here. Pakainin ko kayo. Come here. Hey! Come, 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 come. Hey! Come, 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 come here. Come, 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 come here. Hey. Binigyan ko po sila ng food. Hi, baby. Hey, yalla, eat, eat. Hey. Hi, baby. Hi. Ito si Tabby. Ka-color niya si Jumper, pero mas malaki siya kaysa kay Jumper. Yan, oh. Binigyan natin siya ng food. Dami niyang food dyan. Yan, oh. Yan yung canned food na binigay ko. Hi, baby. Hi. Ayan si Tabby. Dami niyang food talaga, oh. Bye, bye, baby. Ito yung view at night. Andoon yung Future Museum, oh. Ganda siya pag gabi. Pag gabi, close up shot ko, ha. Oh, yan, oh. Future Museum. Ganda, oh, pag gabi ng Future Museum. Iba-ibang kulay yan, eh. May red, blue, green, yellow. Yan. Yan siya. Oh, yan. Andyan siya, oh. Ayan, oh. Nakahiga siya. Sobrang init talaga dito. Oo. Hi, Jumper. Jumper. Hi, baby. Hi. I will feed you. Oh, the dog is there. Okay. Come, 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 come. I will feed you here. Hi. Ah.
Binigyan ko po si Jumper ng wet food and dry food.
Ito na yun. Oh, binigyan po natin ng food si Jumper. Yan, oh. Ah, tapos may water din siya dyan. Ayan, oh, yung water niya. So, hi baby, bye! Ito yung Voco Hotel. So, may miming din dyan sa likod. Pakakainin ko. Ito yung back ng ano. Ito yung back ng hotel. Wow! Cool. Summer na summer dito ngayon kaya so, may dala tayong food, oh. Food ng mga miming. Hana! Alalala! Hungry ikaw? Hungry? Hungry ang palanggi? Mm-mm. Di ito nakain ng ano eh. Ito na lang. Di ito nakain ng wet food. Ah, baby. Ah. Mm. Di siya kumakain ng wet food. Dati, nakain to ng wet food. Pero, after niya pinakapon, pinakapon ng mga ano, yung mga kasama namin na nag, nagpapakain din ng meming. May wet food ako dala dito, pero di niya kinakain. Mas gusto niya yung dry.
Nakakaawa ang buhay nila dito sa labas.
Bigyan natin siya ng kain.
Tinitiis nila ang sobrang init. Summer dito ngayon eh.
Twice ko to pinapakain. Name niya si Hana. Hi, baby. Hey. Hey. I-rescue na, i-rescue ko na po siya.
I-rescue ko na po ito siya.
Hi, baby.
Uh, dadalhin ko siya sa vet, ipa-check. Then, dalhin ko na siya sa bahay. Kasi sobrang nakakaawa yung sitwasyon niya dyan.
Hi.
Madilim at mag-isa lang po siya dyan.
Gutom na gutom.
At every time pinapakain ko siya, aalis ako.
Gutom na gutom.
Tatakbo siya, habulin niya ako. Kaya umiiyak ako. Kaya at this time, i-adopt ko na po siya.
Pagkatapos, katapos ko sila pinapakain, tatambay-tambay muna ako dito sa hotel. Papahangin dito kasi nga summer. So, upo-upo tayo dito. Ito yung hotel dito, tinatambay-tambayan ko. Papalamig ako sandali. <laughs> Sobrang ano, init. Humidity sa labas. So, tatambay-tambay muna tayo. Ito, oh, may dinadala siya. Bagahe ng mga arrival. Yan, oh. Dito ako naka-stay noon nung ano, during COVID. Dito ako naghintay ng result ng R T P C R test ko.